So ayan mga paps, andito po tayo sa C A G Bocaue Branch. Ayan, tanungin po natin kung magkakano po. Ano pangalan nito, boss?
Ito, motor po ito ng ano, mga jack pumps, mga ganun, mga ano.
Ayan. So tanungin natin kung magkano sa ganito, isa.
Ito sa one eight, all goods, pero pagka ano, pwede pa natin bawasan.
All good. Iyon ang maganda. Pwede pa.
Mm.
May kurot pa.
May kurot pa tayo dyan, pwede natin bawasan.
Ah. Dito sa medyo maliit.
Medyo maliit natin, one five, pwede na natin ibigay siguro ito ng one three.
Wow, talaga naman napakamura talaga dito sa C A G Branch, dito sa Bocaue.
one three na lang ito. Oo.
Then, ito, mukhang kakaiba to, boss ah. Ito, ito.
Ah, ayan po, ang ano po niya, may sarili siyang ano, may sarili siyang pump, tapos meron siyang sariling tangke.
Ah, kompleto na.
For pressurized po ito. Bibigay na lang po natin yan three thousand.
Okay. three thousand na lang. Ay, napakamura talaga mga paps.
Hmm, three thousand.
Oh, parang ano na yan, oh, set na, oh.
Hmm.
Oh. Then, dito sa malaki, boss. Dito.
Gilingan po ito. Ang, ang presyo po natin two eight, bibigay po natin ng, babawasan na natin ng timano ng sandaan.
Eh, yun, oh. Di magiging two seven na lang.
two seven na lang yan.
Ayan, mga paps, oh. Ano tawag dito sa motor na to?
Ang ano po natin dito, ito po yung panggiling po ito eh. Panggiling po yan.
Ah, oo nga, panggiling.
Gilingan po yan ng mga baboy, karne, mga ano.
Karne. Ayan, mga paps, oh, sa naghanap nito.
Heavy duty po ito.
Ayan, oh, punta lang po kayo dito sa C A G, Bocaue Branch. Ayan, mabibili, mabibili nyo po sa murang halaga lang yan, oh.
Bagong-bago po yan. Hmm.
Ang laki na po niyan. Then dito, boss.
Ito, two five.
two five.
two five. Running condition po yan. Bagong-bago po yan. Kahon lang po ang nawala dito pero all goods po yan.
All goods. Ayan mga paps.
Mm.
Oh, ayan, oh, gandang ano nito. Motor.
Pwede sa makinis po yan.
Motor din.
Opo, opo.
Ayan, oh.
Pang tubig po ito.
Pantubig.
Pang tubig.
Ayan. Sa naghahanap po niyan, punta lang po kayo dito sa Bocaue Branch mga paps.
Ah.
Boss, anong tawag natin dito?
Ito, Jetmatic natin.
Jetmatic.
Jetmatic natin. three point five po ito.
Okay.
Horsepower. Binibigay na lang po namin ng two five.
two five na lang ha.
two five.
Mataas yung ano niya ha.
Mm, three point five po yan.
three point five na to ha mga paps.
Opo.
Napakamura na oh. Dito lang po yan sa C A G Bocaue Branch.
Opo.
And then ito, ganun din. Kaso maliit.
Ito po, nine hundred po talaga ang goods namin ito. Ngayon, pag ganito mga defect po tayo, ito, kamukha nito, magbibigay lang po natin ng five hundred yan.
Okay. Okay.
Pero, kayang-kaya po natin five hundred yan.
Wow. Kayang-kaya pang panda rin at maayos yan.
Opo.
Ayan mga paps oh.
Opo. Yan yung binibigay po natin ng five hundred dito. Tapos ito po, kahit seven hundred na lang din po ito.
Yan ang kagandahan yan. Yun oh.
Hindi na po nine hundred.
Hindi na nine hundred.
Mm-hmm.
Oh, ayan. Tsaka may nakita pa akong maganda dito mga paps. Ito. Tanungin na rin natin, magkano presyo natin ito?
Eh. Ang presyo po natin dito talaga, one five.
Mhm.
Ibibigay na lang po natin ng one three.
Ay, napakamura na mga paps. So, ayan oh, one three na lang daw oh. Sa mga ano to ah. Sa mga vulcanizing shop, ayan, sa naghanap ng ganito oh.
Opo. Automatic na rin po yan.
Automatic na oh.
May timer po yan, may sariling ano.
May timer, may fuse. Ayan po oh. Gagamitin nyo na lang mga paps. Magkano nga boss ulit?
one three na lang po.
one three na lang.
Mm.
Napakamura talaga dito sa C A G Bocaue Branch mga paps. Then, napakarami pong mesa rito. Tag magkakano tong mesa na to, bossing? Isa?
Ang isa po natin dito, one fifty.
one fifty.
Pagka ano, may kurot-kurot pa tayo.
Ayan mga paps, napakaganda.
Pwede pa natin kurot study table.
Study table po ito ng mga bata, ng mga anak nyo na nag-school po. Kailangan po nila to. Oh. Ayan, pasyal po kayo rito sa Bocaue Branch mga paps.
Yung maliit po natin, isang daan na lang yan.
Oh, ayan, isang daan na lang. May isang daan sila pang kwarto. Oh. Tama-tama, oh. Ayan, saka ito, napakalalaking motor na nito, boss, ah.
Opo. Ito po, water pump po natin.
Water pump.
Bibigay na lang po natin at ng two two.
Tuto na lang. Malaking water pump po ito mga paps.
two two na lang po yan.
Oh. Tuto na lang dito sa C A G Bocaue Branch.
Mukha ng isa yan.
Ayan, oh. Ah, kamukha lang to noon.
Mm-hmm.
Okay.
Mukha lang ng isa yan.
Ito, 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 ito pala. Itong green na to.
Ito po, pang ano po sa mga farmers, sila po ang nakakaalam nito. Ang alam ko po, nakita ko ito, eh, nasa ten thousand, bibigay ko na lang po ng seven five.
Okay. Uy, napakababa ah. Ayan ah, seven five na lang mga paps oh. Ayan oh, mayroon po dito sa Bocaue Branch mga paps. Ay ganyan. Oh, ito rin.
Ito rin po, bibigay po natin ng seven five na lang din po yan.
Ayan oh, seven five na lang din oh.
Paano diaper, kuya?
Ayan mga paps oh.
Diaper?
two hundred na lang po.
Ayan oh.
Yung mga diaper natin, two hundred na lang po yan.
Ayan. Tsaka may mga diaper po rito oh. Iba-ibang size yan boss ano.
Opo, ah, X L, double X L, triple X L.
Okay. Ayan, so mga paps, two hundred pesos na lang daw po yan oh. Napakamura na, mga diapers po yan.
forty-six pieces per pack.
Ayan oh, forty-six pieces per pack. Ayan mga paps, may mga maleta rin. Sa maleta boss, magkano presyo natin?
Ang presyo natin ng maleta, yung pinakamalaki natin, one thousand.
one thousand. Ay mura na yan ha.
Opo, tap, opo. Tapos yung ano natin, nine hundred, eight hundred.
Yun oh.
Tapos depende pa sa condition, meron tayong mga kurot-kurot din dyan.
Ma, yan mga paps, oh, napakamura talaga dito sa C A G Bocaue Branch.
Ano tong size tong na nakalabas?
Yun oh. Ayan. Saka yung iba po, makikita nyo po, may mga price na rin. Ayan, nilagyan na nila.
Saan po ba nakalagay?
Tulad nun, may one five.
Ay,
Ayan.
Pero sarado siya.
hindi ko po alam.
Hot and cold. Ayan, one five.
Iba po ito, iba po. Baka,
Item. Iba yung item niya.
Ayan.
baka large lang po.
Then may lababo. Ayun, no, six thousand. Mayroon din four five. Ayan.
Maganda po yan. Stainless na po yan.
Eh, ayan, oh.
Isang set na po yan.
Isang set na, hindi na kinakalawang yan, oh.
Opo. Opo, tsaka meron na rin yung mga kasama mga gripo yan, yung mga ano niya, kasama na rin po lahat.
Ah, may kasama ng gripo.
Oo.
Ayan talaga mga paps pala, oh.
Kompleto po yan.
Napakamura na, oh. Ayan dito, sa bike natin, pambata.
Then, ang bike po natin, eh, one two na lang po yung pink.
one two na lang. Yan, pink na yan.
Opo. Opo.
Okay.
Tapos, yan pula po natin.
Then, itong pula.
Dalawa, ano na lang po yan? one eight.
one eight na lang.
Dalawang libo po talaga yan. one eight na lang.
Ayan oh, one eight na lang oh.
Tapos ito po natin, pick po natin na to.
Ito.
Double disc brake po yan.
Okay.
two three na lang po yan.
two three na lang. Ayan mga paps oh.
Double disc brake.
Double disc brake na yan ha.
Kuya, hindi siya pants?
Napakamura na oh.
Hindi siya pants?
Mura po talaga dito sa Bocaue. Dito po sa C A G Bocaue Branch. Napakarami nyo pong mabibili rito.
Opo, dalaw-dalaw na kayo.
Ayan oh.
Meron din kami rep dito.
Yan ang maganda. Ito, ito.
Bagong-bago po yung rep niya.
Itong mini rep na to, two-door pa oh.
Tudor. Oo, Tudor yan.
Ayan mga paps oh, two-door. Ayan oh, ayan. Magkano rito, boss?
four thousand na lang po.
four thousand lang. Ay napakamura mga paps para sa isang ref.
Oo.
Ayan oh. Napakaganda. Brand new po ito. Ayan oh. Napakaganda ng loob niya. Napakaganda. Marami po kayong mabibili rito. Oh. Dito sa speaker natin.
Eh, speaker po natin, sir. Sa mall po ito, two five.
Mm. Mm nga.
Bibigay na lang po natin ng one nine.
one nine na lang. Ayan mga paps oh.
Kukurutin pa natin yan.
Ayun oh, may kurot pa.
Ayan. Itong isang maliit natin eh, eight hundred.
Ayan oh. Oh, yan, ito, isang maliit.
Kurutan din natin yan.
Ayan oh, eight hundred na lang itong medyo maliit. Pero ito kasi, matangkad, malaki.
Opo. Tatlong speaker po ito.
Malaki to oh.
Tatlong speaker.
Oh, ayan oh.
Kung ano po nasa box na nakikita nyo, yun po yung nasa loob niyan.
Ganyan. Okay mga paps, oh, sa naghahanap ng speaker na ganyan. So ito, marami pa tayo nito dito. Ilang.
Meron pa po tayo mga parating.
Ay, yan ang maganda niyan mga paps. So, may mga parating pang ganyan na speaker. Kaya sa mga naghahanap ng speaker na ganyan, party, uh, portable party speaker. Available po yan dito sa C A G Power Tools, Bala, uh, Bocaue.
Meron din po tayo. Meron din po tayong laptop.
Yan ang maganda dyan, oh, sa mga estudyante. Ayan, oh, sa mga naghahanap ng laptop, may H P po rito sa Bocaue branch, sa C A G. Magkano? Oh?
three five po.
Ah, three five lang. Sa halagang three five, may laptop ka na. Saan pa po kayo mga paps? Oh, ayan, oh. H P na yan, ha.
Brand new po yan. Opo.
So, ito, may charger na rin kasama.
Meron ng kasama.
Yan ang maganda dyan.
Gagamitin na lang.
Gagamitin na lang. Ayan, oh.
Mm.
Hello, boss. Ayan.
May camera din po yan.
May camera din. Napakagandang laptop nito.
Mm.
Tamang-tama sa mga estudyante, sa mga anak nyo nag-aaral ngayon, mga paps, oh. Ayan, oh. Napakakinis pa, oh. Ayan, oh. May plastic pa yung screen.
Oo, may plus.
Ayan, oh. Sa mga naghahanap po ng laptop, uulitin ko dito po sa C A G Bocaue Branch. Waze nyo lang po yung seven B's Restaurant.
seven.
Dito po ang diretsong pin location yan. Ayan, may mga laptop po kayong makikita rito, oh. Tamang-tama sa estudyante, oh. Ayan, tanungin ko ulit, three five talaga.
three five. Pwede pa natin kurutin yan.
Napakamura mga paps. Ayun, oh.
Depende sa dami ng kukunin natin.
Ayan mga paps, oh. Pwede, halimbawa, mga lima yung nag-aaral nilang anak, pwede. Kasi sa alag, oh, ayan, may bawas pa, oh.
Pwede, kukurutin pa natin. Oo, pagka, pagka lima yung kukunin natin, may kurot at may kurot pa tayo.
May kurot pa rin. Ayan mga paps, oh. Napakamura. Bagsak presyo po lahat talaga dito. Ayan po lahat ng nakikita nyo na yan. Bagsak presyo po yan dito sa C A G Bocaue Branch mga paps, oh. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo at mamili dito po sa C A G Bocaue Branch. Waze nyo lang po yung seven B's Restaurant. Dito po ang pin location yan.
Ayan po, makikita nyo po agad yung mga tools. Kompleto po sila. May furniture. Ayan.
Iwata, meron din tayo.
Ayan oh. Oh, ito. Oh, magkano sa ganito, boss? Itong cooler na to, Iwata?
Ang ano natin dyan, free to order tayo.
Free to order.
Ayan po.
Ayan mga paps, oh. Maganda rin to sa bahay, oh. Ayan, oh. Mga gusto ng thirty-two inches, forty-two. Oh, may fifty-two pa. Ayan mga paps, oh. Ayan mga paps, oh.
Ito, pati ano to?
Napakamura niyan, oh. Ayan, oh.
Tempered to.
Tempered pa, oh.
Tempered.
Ayan, oh. Magandang T V to. So, mati matibay na to. Tempered glass na, oh. Ayan, oh. Sa mga naghahanap ng T V po. Ayan, inuulit ko. Punta po kayo dito sa C A G Bocaue Branch.
fifty-eight inches, pati.
Ayan pa po, may fifty-eight inches, oh. Tsaka maganda na po itong panooran nyo kasi ano na po ito, uh, Smart T V. Google Chrome, YouTube, Netflix, Google Play. Ayan, kompletos recados. Ayan mga paps, oh.
sixty-five inches.
Oh, may sixty-five inches din. Ayan mga paps, oh.
Smart T V rin.
Lahat po Smart T V na yan. sixty-five inches yan, available.
Meron pa tayong seventy-five pati.
May seventy-five.
Yan.
Ayan, simula po sa thirty-two inches hanggang sa seventy-five inches, available po dito sa C A G Bala, uh, Bocaue Branch, mga paps.